Nagluto ako ng iba't ibang putahe para sa agahan gamit ang aming multi-cooker na dreepor. Ang aga ko nga gumising mga mare kasi ngayon ay magvi-video ako ng pagluluto gamit itong bago kong multi-cooker ng dreepor. Sabado nga ngayon mga mare kaya sinamantala ko na makapag-video dahil matagal-tagal ito at dahil nga multi-cooker ito ay madami-dami akong lulutuin. Uunahin ko na nga muna mga mare ang ham na uulamin ni Kyrie. Naubusan nga kami ng mantika kaya pinag-ari ko na muna itong natitirang oil dito dahil sarado pa ang tindahan. At nang mainit na ay nilagay ko na ang ham at maganda pala talaga itong lutuan mga mare kasi nga kapag naubusan ka ng gasol ay pwede mo itong paglutuan. Sinunod ko naman mga mare ang pancake kasi ito din ang paborito ni Kyrie at ni Ate Chasley. Two pancakes nga lang ang gagawin ko mga mare para lang maipakita ko na marami ang pwede kong maluto gamit ang dreepor multi-cooker. Nilagyan ko na ng itlog at ng kaunting tubig at saka hinalo. At nang well mixed na siya ay inumpisahan ko na ngang lutuin. Yung unang salang ko mga mare ay nasunog ko kasi hindi ko nahinaan ang apoy. Buti na lang at may natitira pa na pang isang salang. May adjust naman dito mga mare, hindi ko nga lang ito na-adjust. At hindi talaga maiwasan na may mga palpak o sablay sa ating mga ginagawa. Buti na lang at hindi naman sunog na sunog at makakain pa din naman. Hotdog naman ang sunod kong iluluto mga mare at dahil maliwanag na ay nakapagpabili na ako ng mantika. Perfect na perfect nga itong dreepor multi-cooker sa mga estudyante kasi isang lutuan lang pero madami ka ng iba't ibang putaheng maluluto. At saka hindi mo na kailangan gumamit pa ng gasol. Nagluto din nga ako ng itlog kasi sa umaga parang hindi kumpleto ang agahan kapag wala nito. At ang dali talaga ditong makaluto. Pipihitin mo lang kung anong level ang gusto mo, depende sa lulutuin mo. Inip na inip na din nga ang mga tao dito sa bahay kasi nasabi ko dito lahat lulutuin ang aming kakainin. Kaya si mama panay ang silip kung luto na. Siya kasi ay magutumin dahil paunti-unti lang ang kain. Nagpakulo naman ako ng tubig mga mare para sa noodles. At in fairness, ang bilis talagang dito makapagpakulo. Ang ganda din dito magluto ng may mga sabaw na putahe katulad ng tinola o sinigang o nilaga. At dahil ubos na pala ang aming pack noodles ay ito na lamang cup noodles ang nilagay ko. At pagkatapos ay hinalo ko na agad at nilagyan ng itlog kasi baka malutak na ang noodles dahil nga cup noodles lang ito. At sa wakas, natapos na din. Dito pa nga sana ako magsasaing mga mare para kumpleto na kaso wala ng oras at kumakalam na ang sikmura ng mga kasama ko sa bahay. Kaya vinidyo ko na muna ang aking mga naluto bago kami kumain. Ang maganda din nga sa lutuan na ito ay non-stick na siya kaya madaling linisan. Kaya kumuha ako ng tissue at ipinampunas dito sa multi-cooker. At ang bilis nga niyang linisan. Tingnan nyo yung mga tao dito sa bahay, pabalik-balik na at nagpapapansin. Kulang na lang ay sabihin sa akin ay ano na, makain pa baga tayo. At pagkatapos ng madaming seremonya ay nakakain na din kami. Yun lang mga mare, bye!